Yan na nga sinasabi ko eh. Ay! Ay, ito ang problema. Grabe ang dumi oh.
Ay, grado lalo na ano.
Tawagan ko na may-ari at kakabahan na siya. <laughs> So mga boss, mga sir, mayroon tayong customer, Ninja. Ang problema nito, okay naman siya, under niya, good. Ang problema nito is yung second gear. Pag idandaan mo siya, okay. Pero pag ipiga mo siya, kumakalas. Parang bu, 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 ganon. Yung pinaka kinakapitan ng gear, dumadaplis. Checkin natin siya, ibaba natin yung engine niya. Kung ano ang problema niya, fork ba, selector drum ba, or yung gear mismo. So mga boss, mga sir, naibaba na namin ang pabagsak. <laughs> Yung ano, yung makina. Yan na nga sinasabi ko eh. Muntik pang malaglag yung makina. Okay. Sabi ng may-ari, maingay din yung gilid nito. Kinakabahan ako. One, two, three. Yun oh.
Ayun oh.
Grabe ang dumi oh.
Ay, grado lalo na ano.
Ah.
Nagsingaw.
Ay! Ay! Ah, Ay! Grabe ang dumi oh. One, two. Ah, ah. Ay! Ay, ito ang problema.
Wala yung ano,
Kaya pala maingay siya, tikitik, tikitik. Walang stopper, walang, walang guide dito.
wala siyang guide. No?
Wala siyang guide dito. Kaya, ang nawala dito ito.
Sabi
So, ang nawala yung ito. Sa kabila, itong ganito. Kinain ko ng gear. So mga boss, mga sir, mag-assemble na tayo nitong, uy, mag-assemble na tayo nitong Ninja two fifty. So wala tayong pinalitan pisa, wala tayong binili, wala tayong pinalitan. Nagdagdag lang tayo nung nawala. So ito yun.
Yung nawala.
O ito yung missing. Buti meron akong spare na lock. Nung nagbaklas kasi tayo, wala to. So ngayon, lagyan na natin. Kapit na natin, dahan-dahan natin assemble. Yun. Okay, matik na. At saka mga boss, mga sir, ay malayo na siya. Oh. Distansya na siya, malayo. Hindi talaga siya dikit. Nung nagbaklas tayo kahapon, ito, dikit to. Kinain pa niya yung gilid. Tapos pag ikutin natin siya, tak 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 tak. Ayun, sintro na siya lahat. Kasi ang purpose nitong guide na to is hindi mag-move para ma-proper talaga matulak ito. Ma-proper talaga niya matulak yung segunda. Yan. Okay, okay. <laughs> Saklupan na natin. So mga boss, sasaklupan na natin. Wala na bang nakalimutan?
Yung, yung may-ari nito, nag-aantay na ng tawag yun. Nag-aantay na ng tawag kung ano ang bibilihin, pisa. Okay. Oh. Okay. Yung strainer natin, tagos na ang paningin. <laughs> Tagos na ang paningin dito, tingnan mo. Nung nagbaklas namin to, walang paningin. Wala nang inaantay. Takpan na natin. Oh, yung gasket. Pabuo na siya ng pabuo.
Alam, motor niya, nabuo na.
So mga boss, mga sir, nakabit na namin yung makina. Ito, malapit na namin paandarin. Fairings na lang dito. Tawagan ko na may-ari at kakabahan na siya. So yun mga boss, mga sir, mamaya, i-road test natin. So mga boss, mga sir, buo na siya. Paandarin na natin at i-road test natin kung okay na ba yung second gear. Wala pala ito siyang fairings, tinanggal na ng may-ari. Okay. Oh, success! Yun lang. Yun lang. Yun lang. Tawagan ko na may-ari nito. Yung good news.
Pare mo.
Uh, yan lang mga boss, mga sir. Focus lang. Marami pa tayong matutunan yung alam ko lang.